Bago pa man pinasok ng kanyang anak na si Kathryn Bernardo ang mundo ng showbiz, si Luzviminda Bernardo o mas kilala sa tawag na Mommy Min ay isang simpleng individual mula sa Cabanatuan City. Nakilala si Mommy Min Bernardo bilang isang supportive and proud mother sa anak na si Kathryn. Atin siyang lubos na kilalanin. The Philippines Showbiz List presents Tunay na Pagkatao ni Mommy Min Bernardo. Sa edad na labing siyam, si Mommy Min Bernardo ay kinasal sa negosyanteng si Theodore Bernardo. Ang kanilang pagsasama ay nabiyayaan ng apat na anak, sina Chrysler, Kay at ang bunso na si Kathryn. Ang buhay ni Mommy Min ay umikot sa hindi lang sa pagiging may bahay at pag-aalaga sa mga anak. Katuwang ang mister, may inaasikaso din siyang ilang negosyo. Bukod pa rito, si Mommy Min ay nagtrabaho din noon bilang financial advisor sa isang insurance company na nakabase sa Cabanatuan. Naging interesado siya sa landas ng karera na ito matapos ang isang life-changing event na nag-udyok sa kanya na bigyan ng prioridad ang proteksyon ng kanyang pamilya sa pamamagitan ng life insurance at tuluyang tanggapin ang pagiging isang financial advisor. Maikli ngunit makulay ang karera ni Mommy Min bilang isang financial advisor. Sa loob ng isang taon niyang pagiging advisor, naging miyembro siya ng Million Dollar Round Table. Sa kasamaang palad, hindi niya ito napagpatuloy pa matapos ang ilang taon na magsimulang umunlad ang karera ni Kathryn sa Maynila. Kaugnay nito sa isang panayam, inamin ni Mommy Min na napabayaan niya ang kanyang sarili. Ginive up niya ang kanyang career para sa kanyang mga anak, lalo na nung pinasok ng araw ni Kathryn ang showbiz kung saan ay kinailangan niyang bantayan ito twenty-four seven. Tunay na selfless ang pagmamahal ng isang ina ayon kay Mommy Min sa pagbitaw niya sa kanyang career. Kapalit naman daw nito ang maprotektahan ang mga anak at siguraduhin naroon siya sa tabi ng mga ito. Ito anya ang regalong ibinigay niya sa kanyang pamilya. Samantala, bilang ina sa apat na anak, kung inaakala ng iba na mayroon siyang paborito at iniisip na ito ay si Kathryn, nilinaw ni Mommy Min na pantay-pantay ang trato niya sa lahat ng mga anak. Kapag nasa bahay, ay pare-parehas nga raw ang mga ito at walang artista-artista. Nang pinasok na nga raw ni Kathryn ang showbiz, ay tinuruan niya ito na maging mapagkumbaba. Sa katunayan, kwento ni Mommy Min, dahil si Kathryn ang bunso, tulad ng isang normal na pamilya, nung bata pa nga raw ito ay pinagkakatuwaan ito ng kanyang mga nakakatandang kapatid na utos-utusan. Basta ang mahigpit na bilin niya sa mga anak, anuman ang marating sa buhay at saan man mapunta, manatiling humble. Katuwang ang mister, masasabing napagtagumpayan ni Mommy Min ang pagpapalaki sa mga anak na ngayon ay may kanya-kanya ng karera at buhay na tinatahak. Bukod nga sa pagiging isang mapagmahal na ina, si Mommy Min ay isa ring loving lola sa kanyang mga apo. A supportive and loving mother to Kathryn. Sa magandang takbo ng karera ni Kathryn sa showbiz, hindi kaila na isa sa mga susi ng tagumpay niyang ito ay ang walang sawang suporta at tiwalang binibigay ni Mommy Min sa kanya na nagsisilbing numero unong fan ng anak. Dahil sa kanyang dedikasyon, kabilang siya sa madalas na tinatawag na stage mother. Bagamat bata pa lang ay superstar na ang turing ng kanyang pamilya kay Kathryn dahil sa pangarap talaga nito ang mag-artista, aminado si Mommy Min na hindi niya inisip noon na magkakaroon sila ng isang tunay na superstar balang araw.
Sa pag-uumpisa pa lang ng karera ni Kathryn sa edad na anim na taong gulang, ay hindi na nawala ang presensya ni Mommy Min sa kanya na bukod sa pagiging ina, siya rin ang tumayong kanyang manager. Kilala sa mahigpit na pagbabantay sa kanyang anak, madalas siyang sumasama sa mga taping at tour. Nakita rin siya sa ilang mga commercial sa telebisyon na kasama si Kathryn. Ngunit ang pinakamahalagang papel na ginagampanan ni Mommy Min ay bilang isang ina na lagi nagmamasid at nagbabantay sa anak. Sa katunayan, kahit na siya ang manager ni Kathryn, nangingibabaw ang kanyang pagiging ina kung saan ay hindi nga lahat ay tungkol sa perang makukuha. Ayon kay Mommy Min, talagang sinusuri niyang maigi ang mga proyektong ibinibigay kay Kathryn kung saan ay pinag-aaralan niyang maigi maging ang mga script. Kung alam niya raw na hindi bagay kay Kathryn ang karakter at angkop sa edad nito ang isang proyekto, lalo na nung kanyang teenage years, kinakausap niya ang anak at pinapaliwanagan na kanya namang ikinatuwa na siya ay pinapakinggan. Tunay na naroon ang walang sawang pagmamahal sa anak sa kabila ng kasikatang tinatamasa ni Kathryn, hindi tulad ng ibang mga magulang, kailanman ay hindi ginamit ni Mommy Min ang popularidad ng anak sa pansariling interes. Sa lumipas na mga taon, nanatili lamang siya nakasuporta sa likuran nito at malayo sa kontrobersya. Samantala, taglay ang lovable personality tulad ni Kathryn, mabilis din nakuha ni Mommy Min ang atensyon ng publiko nang pasukin niya ang social media. Sa pamamagitan ng kanyang Instagram account na ngayon ay mayroon ng nine hundred thousand followers, makikita ang madalas niyang pagbibida sa kanyang mga anak at apo, lalo na sa mga achievements ni Kathryn. At kung achievements nga ng bawat miyembro ng pamilya ang pag-uusapan, isa si Mommy Min sa nangungunang nagpapabatid ng labis na kasiyahan. Sa katunayan, nang maiuwi ni Kathryn ang kanyang kauna-unahang FAMAS Best Actress Award sa seventy-second edition ng award-giving body noong nakaraang taon, sa natatanging niyang pagganap sa pelikulang A Very Good Girl, proud na binahagi ni Mommy Min ang tagumpay ng anak. Idinaan niyang pagbati sa isang Instagram Reels kung saan masayang sinalubong ng isang bouquet of flowers si Kathryn ng kanyang ama nang umuwi sa kanilang bahay, dala-dala ang FAMAS trophy nito. Bukod pa rito ang throwback picture ni Kathryn noong siya ay bata pa at nagsisimula pa lamang ang karera sa showbiz. Pagbabalik tanaw ni Mommy Min, bata pa lamang si Kathryn ay bukang bibig na nitong pangarap niyang maging artista. Sa lahat ng ito, proud daw si Mommy Min sa kanyang anak na hindi sumuko sa hamon ng buhay hanggang sa makamit nito ang lahat ng mayroon siya ngayon. Mommy Min on Kathryn's love life. Kung gaano kamahal ni Mommy Min si Kathryn, ganoon din ang anak sa kanya. Nang ipinagdiwang ni Mommy Min ang kanyang kaarawan noong January five, twenty twenty-five, idinaan ni Kathryn sa Instagram ang kanyang madamdaming birthday message para sa ina. Sa mensahe, sinabi nitong kahit paulit-ulit siyang papipiliin ng magiging ina, pipiliin at pipiliin daw niya si Mommy Min. Hindi man daw perfect ang kanilang relasyon, pero ang mga imperpektong sitwasyon na ito ang labis na nagpapatibay sa kanila. Dagdag pa ni Kathryn, si Mommy Min ay malaking bahagi ng kanyang pagkatao. Tunay nga na nariyan sila para sa isa't isa. Sa katunayan, sa matagumpay na karera ni Kathryn, hindi rin kaila ang ilang mga intrigang idinikit sa kanya, partikular na sa kanyang buhay pag-ibig. At sa mga panahong nangyayari ito, nariyan si Mommy Min, tahimik na nagmamasid. Ngunit kaiba sa nakasanayan nakikita ng publiko, hindi na siya ang dating tahimik at minsan ang nilalabas na kanyang saloobin.
Kung babalikan, tila nagsimula ang pagbibigay pake ni Mommy Min sa kung ano-anong espekulasyong lumulutang tungkol sa love life ng anak. Noong nakaraang buwan, sa pamamagitan ng isang video clip, nagbigay paalala siya sa publiko na huwag masyadong magpapaniwala sa mga fake news. Bagamat walang direktang tinukoy si Mommy Min sa kanyang sinabi, maraming netizens ang pinagpapalagay na ito ay dahil sa kumalat na chika na nagkabalikan si Kathryn at ex-boyfriend na si Daniel Padilla. At sa twenty-ninth birthday ni Kathryn itong nakaraang March twenty-six, ipinagdiwang ito ni Mommy Min sa pamamagitan ng pagbabalik tanaw sa kabataan nito. Nagbigay siya ng mensahe kasama ang mga larawan nilang dalawa, pati na rin ibang miyembro ng pamilya mula noong bata pa si Kathryn. Ilang araw matapos ang pagdiriwang ni Kathryn ng kanyang kaarawan, lumutang naman ang pag-follow ni Mommy Min sa rumored boyfriend ni Kathryn na si Lucena City Mayor Mark Alcala. Ngunit makalipas ang ilang sandali, mapapansin ang mabilisang pag-unfollow niya rito. Dahil dito, mailan ang binalikan ang birthday greeting ni Mommy Min kay Kathryn, kung saan sa bahagi ng kanyang mensahe ay binanggit niya na ngayong malaki na ang anak ay may mga desisyon na itong ginagawa na kanya lamang. Kaugnay sa usaping ito, sa kamakailang interview sa kanya ni M J Felipe, habang patuloy na umuunlad si Kathryn sa kanyang karera at personal na buhay, ipinagmalaki ni Mommy Min ang lakas at pagiging independent ng anak. Nang tanungin tungkol sa love life ni Kathryn, ibinahagi ni Mommy Min na binibigyan niya ng kalayaan ng anak na gumawa ng sariling desisyon, ngunit lagi daw siyang handang magbigay ng gabay bilang isang ina kapag kinakailangan. Ganun pa man, inamin ni Mommy Min na mahirap para sa isang ina na magsabi ng mga bagay na hindi pinakikinggan ng anak, ngunit natutunan daw niyang tanggapin na matanda na si Kathryn at may sarili ng desisyon. At sa pagiging ina, sa naturang panayam, sinabi din ni Mommy Min na proud siya sa lahat ng kanyang mga anak at wala anyang nagbigay sa kanya ng sakit ng ulo. Bilang isang ina, bagamat aminadong mahirap, kung titingnan ang narating ng mga anak, sinabi niya na proud siya sa kanyang sarili. Sa pagsasalarawan naman sa kanyang sarili kung paano siya bilang isang ina, ayon kay Mommy Min, siya ay protective, forgiving, strong, and super mapagmahal. At kung sino naman siya as a person, sinabi ni Mommy Min na siya ay ambitious, determined, and strong. Dagdag pa niya sa kung sino ang isang Min Bernardo bilang kaibigan, anya, friend to treasure. Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!